So ayan, uh, tara na. Dito tayo dadaan sa may Leblanc para hindi ano, para hindi traffic. Pero paglabas natin sa dating L T O, traffic yan malamang. You know, Antipolo is not the same. Dati wala traffic eh. Kaso dumami na kasi may yaman sa Antipolo. <laughs> Kaya pag maraming mayaman, marami may sasakyan, marami may motor. Hindi ko sinasabi mayaman ako guys ha. Hindi tayo mayaman. Ando tayo sa pinaka-lowest. So, anyway, uh, dito kami dati sa Bougainvillea. Ville. Bougainville ba yan? Bougainvillea. Na resort. Diyan kinasal yung barkada ko. Shoutout sa barkada ko si Joel. Na grabe. <laughs> Hindi ko alam yung tawag dun sa parang ano eh, parang mini humps eh. Yung mini humps tuloy. Hindi ko alam yung tawag sa ganun eh, pero inaano ko yung boses ko dun. Oh, grabe, nilalaman natin yung usok. Um, okay. So, ito na. Ano na tayo? Ah, uh, Clinica Antipolo Hospital and Wellness Center na tayo, no? Ah, uh, bali paglagpas dito, kakaliwa tayo dyan. No? Kakaliwa tayo dyan, tapos ah, ito na, kakaliwa tayo, syempre. Dito guys, mag-ingat kayo dito pagkagabi. Kasi may incident dito before na ang nangyari is uh, nadali yung nakaparada lang na motor, hinold up. Tapos tinangay pati motor syempre. Eh, there's a truck, there's a truck, mauna tayo sa truck. Okay, so dito sa Antipolo, kung alam nyo na, marami nagbabike. Di ko alam kung taga saan yung mga yan. Pero syempre maraming bumibisita dito sa Antipolo, no, para magbike. Kasi challenge, challenging yung pag-akyat from Taytay. Tay, eh, Taytay, sorry. Tikling pala, Tikling. From Tikling to Antipolo. Grabe, ito na. Antipolo na tayo. Hindi ko alam kung... Ah, oo nga pala. Nag-overtake ako. Syempre, ang overtake sa kaliwa. Overtake ka sa kanan kung kakanan ka. Dito naman yung yellow eh, so hindi siya problema. Winner takes it all.
So dito, ah, dito after nyo makadaan dyan, one way na yan. Sas-, wala nang sasalubong sa'yo dyan. Ah, doon na yun, lapit na yun, lapit na tayo sa simbahan. Pero hindi tayo sa may simbahan, ah. Dito na tayo sa may gilid. Gilid na tayo ng simbahan. Kaliwa tayo dito. Ayan yung simbahan ng Antipolo, no? Kaliwa lang tayo dyan. Dito. Ay. Kakaliwa. Tapos, antay kayo dito ng traffic. <laughs> Eh, lapit na tayo. Dito na tayo. Dito na ako paparada. Nagugutom kasi talaga ay. Tapos ito yung cravings ko. Balikan ko kayo. Ah.